I'm walking.
Hello guys, isang magandang umaga po sa inyo. Umagang medyo maulan. Kaya po ako nandito sa loob ng bahay kasi sa labas maulan, hindi ako makapangbutingting. Kaya ito na lang gagawin ko guys. Mag-unboxing na lang ako nitong aking in-order sa Shopee. Ayan guys, may pangalan pang ito. Dumating lang guys kagabi. Ngayon i-unboxing ko kasi umorder ako sa Shopee ng, ng fan or blower. Kasi guys, dati akong gumagawa ng kalandis oil. Hindi ko lang natutukan kapag ako'y busy sa trabaho. Ngayon, medyo hindi na gaano busy at natapat na may nag-order sa akin. Kaya gagawan ko muna siya. Dati guys, ang mahal nito nung una pala ang ang price nito dati ay nasa five hundred. Ngayon ito, one hundred eighty-seven na lang. Ayan ah. Siguro dumami na ang gumagawa nito. Shopee guys, Shopee. Maigi naman at bumaba na ang price niya. Ganun pa rin guys. Gaya pa rin ng dati naman. Oh. Ito. Ah. Ito yung kanyang yung controller na twelve volts. Ito guys. Dito yan inilalagay. Bago titestingan natin kung kung garantisado ba o gumagana talaga.
Ito yung pihitan niya. Pwede low o full. Guys. Ngayon, pihitan natin. I-open natin. Yun. Wala na. I-pull natin. Ayan.
So, ayan guys, ito lang po muna ang pang-update kong vlog sa ngayon. Kasi hindi tayo makapagbutingting dyan sa labas. Andyan na ang kauna-unahang bagyong tatama dito sa Pinas na si Crising. At ang balita ko dyan daw tatama sa Northern Luzon. Kaya mga kababayan ko na nandyan sa lugar na yan, mag-ingat-ingat po tayo at uh, di tayo nakasiguro kung gaano ba talaga kalakas itong kauna-unahang bagyong parating sa atin. Shout out po sa inyong lahat at uh, hanggang dito lang. Ito po ang inyong lingkod, Nabuting Tingero, pansamantala pong nagpapaalam. Bye-bye. Ingat po tayo lagi and God bless.